Abi Mendoza.
Sana maging okay na ang anak natin, Lourdes. Di ko lubos maisip na mahihirapan ng ganito ang nag-iisa nating anak.
Magtiwala tayo sa Diyos, Gudo, at matatapos din ang paghihirap ng ating anak.
At pagkatapos ng panggagamot kay Maria, ay tila nakampante na ang mga magulang nito. Pero hindi nila alam na ayon na pala ang simula ng magiging kalbaryo ni Maria sa itim na anino. Ilang araw ang lumipas ay hindi na naramdaman ni Maria ang panggagambala ng anino. Kaya akala nila ay nawala na ito. Ngunit isang gabi ay di inaasahan ni Maria na muling babalik sa panggagambala ang itim na anino. Pero sa pagkakataong ito ay tila mas naging marahas at mapanakit ito. Nagalit daw ang anino sa pagpapagamot ni Maria sa albularyo. Kaya sa labis na galit ng anino sa pinsan kong si Maria ay tila naghiganti ito. Kinaumagahan ay meron ng mga butlig-butlig ang nagsilabasan sa katawan ni Maria at lalong-lalo na sa napakagandang mukha nito. Labis ang lungkot at paghihirap ang nararanasan ni Maria dahil sa sakit na ibinigay sa kanya ng aninong itim. Ang mga butlig-butlig na tumutubo sa katawan at mukha ni Maria ay unti-unting nagkasugat-sugat at tagtubig. Nawala ang dating malaporselanang kutis ni Maria dahil sa aninong itim na iyon. Ilang araw ang lumipas ay tila lumalala ang kalagayan ng dalagita. Hindi pa rin siya tinitigilan ng itim na anino kahit na pumangit na ang kutis at ang mukha nito dahil sa mga sugat. Kinagabihan ay tila naging bangungot na naman kay Maria ang nangyari dahil bumalik ang anino at ginahasa ito ulit. Hindi makagalaw at makasigaw si Maria dahil sa pangahalay na ginagawa sa kanya ng anino. Tumutulo na lang ang luha ni Maria dahil sa hirap na kanyang dinadanas. Di daw niya maiwasan mapatanong sa kanyang sarili kung ano ang kanyang nagawang kasalanan, kung bakit pinapahirapan siya ng ganoon. Di nagtagal ay biglang nawala ang nakapatong na anino sa kanya. At dahil sa pagpwersa sa kanya ng anino, ay tila nanghihina ang dalagita.
Ngunit kumuha pa rin ito ng sapat na lakas para makasigaw at matawag ang kanyang mga magulang. Dali-dali namang nagtakbuhan ang mga magulang ni Maria sa kwarto. Pagkapasok pa lang ng kwarto ng magulang ni Maria, ay bakas sa mga mukha nito ang pagkaawa sa kanilang anak. Meron itong mga pasa sa katawan na dulot ng paggalaw sa kanya ng itim na anino. Kinabukasan ay naghanap ng magaling na albularyo ang itay ni Maria.
Luis, samahan mo akong puntahan sa bayan si Amang Juan. Batid kong magaling daw itong albularyo. Hindi ko na kayang tiisin ang paghihirap ng aking nag-iisang anak.
Okay po, Tiyo Godo. Samahan ko po kayo. Sabihan niyo lang po ako kung kailan at luluwas tayo ng bayan.
Maghanda ka na, Luis, dahil mamayang alas dos ay bababa na tayo ng bayan.
Okay po, Tiyo Godo.
Hindi nagtagal ay gumayak na kami ni Tiyo Godo para puntahan ang albularyo. Buti na lang at pagkarating namin ng bayan ay nasa bahay lang nito ang albularyo.
Amang Juan, ako po si Godo. Humihingi po kami ng tulong sa inyo. Tulungan niyo po ang aking nag-iisang anak. Siya ay pinapahirapan at ginagahasa ng itim na anino. Alam ko kung ano ang ipinunta niyo dito at ako'y naghintay lamang ng inyong pagdating. Halina at umalis na tayo dahil ramdam kong hindi na maganda ang lagay ng inyong anak. Pagdating natin sa bahay ninyo, ay maghanda kayo ng doseng kandila at plangganang may tubig.
Pagkalipas ng isang oras ay nakarating na kami kasama ang albularyo at nakita naming lantang gulay ng nakahiga si Maria. Nagmamadali naman kaming naghanda ng doseng kandila at plangganang may tubig. Pagkahanda ng mga bagay na gagamitin, ay unti-unti na ring inilalagay ng albularyo ang mga kandila sa palibot ng hinihigaan ni Maria. Sinindihan ng albularyo ang lahat ng kandilang inilagay at ito'y nagsimula ng magdasal at dinasalan na si Maria. Habang nagsasalita ng orasyon ang albularyo, ay tila may malakas na ihip ng hangin ang pumasok sa loob ng bahay. Namatay lahat ng nakasinding kandila at labis na takot ang aming naramdaman.
Huwag kayong magpakita ng kahit unting takot sa engkantong may dahilan ng hirap ng inyong anak.
Kung sino ka mang gumagambala sa aking anak, wala kang karapatang panghimasukan ang buhay ni Maria.
Umalis ka at lisanin ang katawan ng dalagitang ito. Hindi ka nararapat sa mundo ng mga tao. Isa kang lamang lupa na dapat manatili lamang sa lupa.
Kinuha ng albularyo ang isang maliit na bote na may lamang lana at nakatuping papel na may dasal. At ito'y ipinainom kay Maria. Di nagtagal, pagkatapos mainom ni Maria ang lanang may dasal, ay unti-unting gumaan at umaliwalas ang paligid. Unti-unti ring nawala ang mga sugat sa katawan at mukha ni Maria. Tila ito'y naging pahiwatig na natalo ng albularyo ang itim na anino. Nagkaroon naman ng malay si Maria at nagtaka ito kung ano ang mga nangyari dahil wala itong malay nung ito'y ginagamot ng albularyo. Inay, itay, ano po bang nangyayari?
Okay na anak, hindi ka nagagambalain pa ng itim na anino.
Okay ka na, iha. Di ka na ulit babalikan na nanggambala sa iyo. Itong pangontrang kwintas na pula, ang laman nito ay isang dasal. Simula ngayon ay hindi mo na ito maaaring hubarin pa.
Maraming salamat po.
Salamat po, Amang Juan, at tinulungan mo kami, lalo na ang aking anak.
Kinabukasan ay naging magaan at maayos na si Maria. At tila walang nangyaring hindi maganda sa kanya. Tuluyan nang magiging tahimik ang buhay ni Maria. Malayo sa panggagambala ng itim na anino.